Eye care. Siyempre, to make it number one, di ba?
Wala naman, Tito Gorgy. Kasi I think the product speaks for itself eh. So I think ang role ko lang is really to amplify it as much as I can. Share ko sa followers ko, and then hopefully they share it with their family and followers. Pero ang ganda kasi talaga ng produkto and napaka-thoughtful nila sa buhay natin today in the sense na imagine pwede kang bumili sa Shopee or sa Lazada ng healthcare. So, it's really tailored para sa ating lahat. And I'm happy that I get to share that message. Kasi alam ko din yung feeling na ganyan, Tito Gorgy, yung hindi ko natuloy. Hindi ko natuloy. Dapat tinuloy ko na and then may mangyayari. So, thank you din for sharing that kasi talagang lesson para sa ating lahat na kapag hindi mo prioritize, baka bigla mong hanapin.
Maraming ganun yan.
So, now's the time talaga to really get that plan for you.
Oo, so tama. Since nabanggit mo rin kanina na priority mo rin, of course, HMO, lalo na ngayon may eye care ka na. In a way ba, napapag-usapan din ninyo ni Jericho na sa mga plans ninyo na dapat for our future, kung ano man, kung magkaroon na kayo ng family, if ever, di ba? Na dapat prioritize din natin ang eye care. Na nadi-discuss na rin ba ninyo yung mga ganong klase?
Ang bilis ng pangyayari.
Talagang Pinilit ko raw.
Medyo nawindang ako. Ang bilis eh. Oo.
Actually, andito po siya.
Uy!
Charot. <laughs>
Yun.
Well,
Nasa plano niya, di ba? Of course. So, ano man napapag-usapan?
Well, health talaga napapag-usapan namin kasi with our work, <laughs> yung trabaho, di ba, medyo physical, puyatan, and emotional din also. So, talagang puhunan namin yung health eh. And tayong lahat naman ganun. So, palagi talaga namin pinag-uusapan yung health and how to be healthier. Whether it be checkups or, para sa pamilya namin. Ako, dati sa mga lola ko, yun talaga yung nasa isip ko. So, health is really so important to me. And I'm happy to have a partner in health. <laughs> Aside from eye care, na talagang pareho ng priority sa akin.
Alright.
Lastly, Janine, I don't know kung member ka ng actor, no? Pero pwede mo siguro kung anong message mo sa lahat, sa group, sa movie industry, sa entertainment industry, na siguro dapat din talaga na magkaroon ng HMO lahat, may mga grupo, DGPI, Actor, Actors Guild, ang Speed, di ba? Para plano yata ni Salve Asis na ipa-eye care ng lahat ng members ng Speed, mga entertainment editors. So, pro prepaid daw, sabi ni Chula.
So, okay ba sa'yo? Dapat may ganun talaga lahat sa ating industry.
Opo. So tingin ko dapat po talaga lahat. And I'm happy kasi 'di ba tayo hindi naman wala namang ibang bibili ng healthcare para sa atin kasi parang contractual tayo or freelancers. Press, artista, makeup artist, writer. So, tayo talaga yung dapat kumilos na gumawa ng paraan para meron tayong healthcare at partner sa health. So, happy ako na, merong mga kanya-kanyang grupo.
Oo.
And ang ganda nun na meron po palang option na yung pre-existing condition nyo ay pwedeng partially makover kasi wala pa akong narinig na ganyan sa iba.
Oo.
So, at least, di ba ngayon, merong mga communities that really support group, tapos meron ka pang support from iCare.
Yeah, I think, sir, siguro maganda intro.